Yo! Kumusta ulit mga ka-explorer? Isa na naman pag-explore ang ating gagawin. Oo, dito sa Karatig Bayan ulit. Dito lang sa Vintar, Ilocos Norte. Ayan, may tubig na ang kanilang irrigation canal. Dati wala pa tong tubig to kasi naayos pa yung mga kanal nila mga ka-explorer. Pero ngayon, kumusta na kaya ang Upper Dam or ang Surong Valley after ng bagyong Egay? So ito nakikita nyo mga ka-explorer, nako, lagpas tao dito at napupuno ng tubig ito. Oo, sa daping ilog lang kasi ito eh. Tapos, ayan, naghalo na yung buhangin at saka putik na nanggaling sa bundok at galing sa may ilog. So yun mga ka-explorer, tingnan nyo, yan yung pinakadaanan ng kanilang irrigation. Oo, yan ay pupunta rin, nanggagaling din naman sa Upper Dam yung pinuntahan natin dati. So ito, ganito kaganda ang Surong Valley mga ka-explorer. Paakyat na tayo. At take note, tricycle lang ang aming sasakyan. Kasama namin si Kuya Eric. So yung mga ka-explorer from Sarrat, Ilocos Norte, binaybay natin to. At hindi tayo masyado nagpatakbo at umabot tayo ng 45 minutes. Kung solo motor lang to, baka kaya po ng 15 to 20 minutes lang natakbuhin para makapunta sa ating pupuntahan na. Ito ang yung magiging palatandaan mga explorer. Pag nakita nyo itong metal na tulay na ito, ibig sabihin nasa mismong falls na kayo o mga explorer. Tingnan nyo dito, makikita na sa video at sa may tulay yung falls na ating pupuntahan. Kitang-kita na siya dito. Oh. At ito na mga explorer, after natin mag-park, ayan, nagtanong-tanong muna ako kasi mukhang naka-close, pero sabi nila open naman daw, pero hindi pa din na-develop kasi unpredictable pa kung gaano ba lalaki yung tubig, tataas pa ba o gaano pa pakabulusok. At eto na nga yung kasama namin, Diyos ko po, nauna na siya for the first time. Ayaw paawat, hinayaan ko na lang kasi kitang-kita ko naman siya sa daanan, hindi gaya ng ibang pinuntahan namin, hindi ko siya nakikita. Ayan, enjoy na enjoy siya. Nako, nagmamadali mga ka-explorer.
Oh, tignan yung gap. Yung dalawa nandun sa dulo. Tapos yung isang kasama namin, ayun na, nakarating na. Ang ganda!
At ito na mga ka-explorer, pagmasdan ng kakaibang ganda ng falls na ito. Ito ay matatagpuan dito sa Barangay Dipilat, Surong Valley, Vintar, Ilocos Norte. Hindi ko na first time pumunta rito mga ka-explorer. Vintar ang isa sa pinakamaraming falls na aking napuntahan at talaga namang kahali-halina at ayaw din magpatalo ng kakaibang ganda ng mga ito. At bukod dyan, napakabilis pang puntahan. O mga ka-explorer, hindi mo na kailangan mag-trekking dahil konting lakad lang, mga 5 minutes lang ay makakababa ka na mismo sa falls na ito. Muli, pagmasdan ang kakaibang ganda ng Encantadora Falls ng Surong Valley, Dipilat, Vintar, Ilocos Norte.
At ito na nga mga explorer, akalain mo na ba na mas nauna na naligo yung matanda? Nauna na si nanay, akala ko giniginaw, hindi pala mga explorer. Ayaw din paawat, ayan, lumusob na sa tubig, siya yung naunang nagbasa. Sumunod naman si Jake Jake. O, kung nagtataka kayo, wala si Princess. Nako po, umuwi na siya kasi may ubo at saka sipon siya. Kaya wala na siya, hindi na namin siya kasama. Anyway, pagaling ka baby ko.
Malamig!
So, sumunod naman ito. Nako, dahil nga nilalamig daw. Ayun yung matanda. Nako, binasa na yung bata. Para malabanan yung lamig, nako, mas pinili yung maliit na falls. Talaga naman itong batang to. Para daw siya ay mabasa na ng tuluyan. At ito na mga explorer. Lumublob na rin ako at napakalamig talaga yung tubig, promise. Uminom pa ako ng mainit na tubig para lang matolerate ko yung lamig. Pero ano naman, maganda sa katawan yung malamig, lalo-lalo na sa mga ganitong natural na falls, natural na tubig. Nako, maganda sa ating katawan yan. Kaya gustong gusto ko sa mga lugar na ganito. Ayan. At syempre, pinagdisikitahan na rin namin ng part na to. Ang sarap mga explorer, namamasahe yung ating katawan. Yung nakikita nyo na tumatagas na yan mga explorer, nako, bawal pumunta dyan. Pero since walang tao, gusto ko lang talaga mapuntahan tong lugar na to. Yan kasi ay nagsusupply para sa kanilang irrigation canal sa kanilang palayan mga explorer. Inakyat ko siya. Ay, ang ganda din sa taas, oo. Pero nakakalula. Pero hindi din ako nagtagal. Nagpicture lang din, baba ulit. Baka makita nila ako at pagalitan. Char, pasensya na po. At itong nakakatuwa mga explorer, may nakita tong pamangkin ko, ginawang ref. Oo. Ay ano, hindi ko na babanggitin kung anong brand.
Uy, sige.
Alam niyo na, iniinom na alak yan. Diyos ko po. <laughs> Siguro babalikan mamayang hapon yan. Ang galing. At ito na mga explorer, habang ako nag-e-enjoy naliligo, ay Diyos ko po, busy-busy yung tatlo. Nako, yun pala nangunguha na ng mga isda. At syempre, nangunguha na rin ng udang. Oo, alam niyo yung udang? Basta.
Yung ginagawang jumping salad. Tignan natin kung marami silang makuha. Ayan, habang ako naliligo, ay, kaliwat kanan yung mga nakukuha nila mga explorer dyan. Andiyan malalaki, may maliliit, may itim, may puti, may agurong pa.
Salad, tapos agurong. Iya.
Nako, pati yung chikiting na to, hindi na rin nagpaawat.
Pre.
Ayan, nakakuha rin. Ay, nako. Talaga naman.
Taring aba.
Ayan, nakaipon-ipon na sila mga explorer. <laughs> Mukhang marami nga yung may uuwi.
Marami-rami ba?
Talaga naman. At etong si nanay, Diyos ko po, ayan, tingnan nyo, nasipit pa yung kamay.
Oh. Kasi.
Ayan kasi, hinuhuli-huli mo sila. At nang di kalaunan mga ka-explorer, may dumating na mga grupo ng mga dalagita. Oo, at syempre, naglakas loob ako na tanungin sila kung taga saan sila dahil wala akong nakita na sasakyan. Ngayon, nasabi nga nila na taga dito lang daw sila sa may barangay Dipilat. So sabi ko, ang daming falls na ino-offer ng iyong bayan. So dapat mapasyalan nyo. At ganun din sa taas nito mga ka-explorer, maganda rin daw. So babalikan natin yan balang araw. So dahil tumatalon-talon sila, eh sabi ko, gusto ko rin itry na tumalon. Kung kaya nyo, bakit hindi ko ba kaya? So try natin. Go Duro, talon na. Kaya mo yan. Ito ang maganda sa mga falls na aking pinupuntahan. May mga tao na bago akong nakikilala at nakakasalamuha. So shout out sa mga batang to na nakilala ko dito sa falls ng Encantadora ng Dipilat, Vintar, Ilocos Norte. Hello sa inyo! So muli mga Explorer, maraming salamat sa panonood sa aking mga videos. Stay safe and God bless. Bye-bye!